Hello mga kababayan. So guys, di ba nakita naman natin na si Senator Francis Tolentino nag-press con pa, pero ano, tumayo siya bilang ano, abogado ni Quiboloy. Kumbaga nagpa-press con siya para lang sabihin na si Quiboloy eh kailangan pagka halimbawa dumalo sa Senado, eh ano, kailangan wag bastusin, wag i-disrespect, di ba? Tapos ah, halimbawa daw eh si Quiboloy ay walang makakapigil kung magsasampa ng kaso sa Supreme Court para halimbawa mapigilan yung pag-attend niya sa Senate. Tapos eh wala daw ang karapatan ng Senate na mag-condemn at magpakulong, di ba? Sa totoo lang, ang sinasabihan niya dito si Senator Risa Hontiveros. Kumbaga man, ah, ang, ang mga kataga na to ni Senator Francis Tolentino, paukol to talaga kay Senator Risa Hontiveros kasi siya yung namumuno ng ano, investigation dito sa mga allegations sa mga kaso ni Quiboloy. No, yung mga paglabas, paglabag niya sa mga karapatang pantao at saka yung pangre-rape niya dun sa mga kababaihang miyembro niya. So, ibig ko sabihin lang guys, no, biruin mo, gaano pala ka-special si Quiboloy sa mga ano, senador, di ba? Kasi nung unang hearing niya, ah, walang umattend, kundi si ano lang ha. Ah, syempre, ando doon si ano, Senator Risa Hontiveros kasi siya yung ah, pinaka-leader ng komite, di ba, na nag-i-investigate kay Quiboloy. Tapos, ah, ang umattend lang si Senator Koko Pimentel kasi siya yung minority leader na ano, pwede siyang umattend sa mga komite kasi nga para in aid of legislation, syempre para halimbawa marinig niya rin ano, yung mga sinasabi nitong mga to para halimbawa gagawa sila ng batas. Kung gusto niya na ah, maghain ng ibang ah, batas tungkol dito sa napag-usapan, pwede kasi umattend siya. Pero walang umattend, di ba? Yung una ha. Ito naman ikalawa, ang umattend lang si Senator ano, Robin Padilla, pero bilang abogado rin ni Quiboloy. Kasi uh, sinasabihan pa bakit nakamaskara tong mga tong ano, ah, nag-aakusa kay Quiboloy. Eh, sinabihan na nga siya na at alam naman niya na narinig niya sa mga testamento ng mga to na kung gaano si Quiboloy eh may mga ano, ah, mga goons na pumapatay ng mga ano, kamiyembro nila na tumitiwalag, di ba? Tapos lalo na to akusahan nila si Quiboloy, di lalo na nga ni bang buhay nila. So de, sige ano lang Robin bilang abogado.
Tapos ito naman si ano, Senator Francis Tolentino, ah, ayun, nagpa-presscon pa sa mga karapatan ni Quiboloy at talagang to, kung todo tanggol. So guys, syempre, iisipin natin ba't ganon. Pero ako kasi guys, nanonood din ako sa mga ibang vloggers, tapos lalo na yung sa mga usapang batas, pinapanood ko si Attorney Libayan, Attorney Claire Castro, Attorney Enzo Recto, tapos dati ano to eh, lawyer tong si ano, si Toto Causing, pero ngayon engineer na lang kasi na-disbar siya. So dito sa pagpanood ko kay Attorney Claire Castro, doon ko nakita na si itong mga senador pala na to eh uma-attend o close sa kay ano Quiboloy. Tapos nung birthday ni Quiboloy, umattend pa sila. Kasi ang nakalagay doon, birthday yun ni Quiboloy, yung picture taking na yun, nasa thumbnail ko. Tapos nandiyan dyan si President Duterte. Ito naman talagang alam naman natin close sila, di ba? Tapos ito, ito yung mga umattend dyan. Si Harry Roque, <clears throat> excuse me, Harry Roque, Sal Panelo, tapos uh, si Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, Senator Robin Padilla, Senator, ayan na nga, Senator Francis Tolentino, nasa likod ni ano, Quiboloy, ah, yung nakapula. Tapos nandiyan din, din si Senator Bong Revilla at saka si Senator Mark Villar. So, kumbaga man, sila pala ganun ka-close kay Quiboloy. Kaya yung ano, pagkakaibigan nila, ano, dinala nila hanggang sa ano, batas. Hindi nila, hindi nila na-distinguish kung ano, kung ano ang dapat, kung halimbawa ah, pagtatanggol ba dapat si Quiboloy o hindi dapat ipagtanggol dahil ah, lumabag sa batas. So, kumbaga man, ang naging desisyon ni ano, Senator Francis Tolentino ay ano, ipagtanggol si Quiboloy kasi close sila. So, kahit na alam naman niya, naririnig naman niya yung mga allegations dito, eh, ang pinili niya, protektahan si Quiboloy. So, etong pagprotekta niya kay Quiboloy, sabi pa niya, ah, walang pinipili ang batas na ang Senado nga daw hindi pwede na mag, ano, yung manghusga na parang ano ka na, kriminal ka na, di ba? Tapos ah, hindi rin daw pwede magpakulong o ano man. So, ibig sabihin ko, ngayon lang nagaganyan si ano ha, Senator Francis Tolentino. Pero sa totoo lang, kagaya nga yung blinag ko dati na sinubaybayan ko rin, no? Etong kaso, meron ako dito kung hahanapin niyo yun, yung ano, yung title ng vlog ko, dapat makulong tong mag-asawa na to.
Yung ano yan, tungkol yan kay Ate L B, na yung mag-asawa nga, eh, lalo yung babae, yung babae ay binubugbog siya sa, sinusuntok siya sa muka, uh, inuuntog siya sa ano, sa pader, tapos yung pinapakain ng sili sa bibig, nalagyan yung mata niya at yung ari niya. Tapos doon yung mga senador nga, no? Which is ano ah, uh, makikita nyo rin to. Gusto ko i-promote yung video ni ano, Attorney Claire Castro para mapatunayan nyo lang. Pero dati pa rin, doon ko napansin nung ginagawa ko yung video na yon, yung kahit nagagalit yung mga katabi ni ano, Senator Francis Tolentino, mild lang siya magsalita. Pero minsan lang yon. Pero hinahayaan niya lang din dahil nga galit na galit tong si Senator Jinggoy Estrada at saka si ano, uh, Senator Raffy Tulfo dito sa mag-asawa na to. At saka doon sa barangay captain na ano, umalis na tong si ano, Ate L B, binalik pa doon sa mag-asawa. Pero ibig ko sabihin, ah, hindi naman niya pinagtanggol nun yung ano, mga sinisigawan na mag-asawa. Saka sa iba pang ano, hindi siya nagtatanggol dito lang kay Quiboloy. So guys, dito no, masasabi ko, kasi biruin mo, itong si Senator Francis Tolentino, gusto niya na ma-re-elect bilang senador. So, kumbaga man, ah, siguro, ah, gusto niya na halimbawa si Quiboloy, sabihan yung kanyang mga miyembro na iboto siya dahil sa tingin niya malaking ano, bilang din ng mga naniniwala pa dito kay ano, ah, appointed sa ng demonyo, no, na si Quiboloy. Eh, eto, ah, pinagtanggol nga niya. Pero ang masasabi ko guys, no, hindi dapat nang ano, iboto tong senador na to si ano, Senator Francis Tolentino. Kasi dito, pagka ikaw eh senador, dapat ano ka, just ka nga eh, di ba? Nasa iyo yung batas. Kayo, ah, mas mataas pa nga kayo dun sa ano eh, mga congressmen. Alam nyo bakit? Kahit sabihin nyo co-equal kayo, pero mas mataas ang ano nyo, ang mandato nyo kasi kayo national. Yung mga congressmen na yan, ah, pinili lang sila, binoto sila ng mga distrito nila, kanya-kanya silang distrito. Pero yung pagka-senador, national yan. Di ba? Kaya ako masasabi ko guys, hindi na pwedeng iwag nang iboto. Huwag niyong iboto tong si ano, Senator Francis Tolentino. Kasi wala kayong aasahan sa kanya eh. Eto na nga, nakaupo na nga siya bilang senador ha. Di pa nagwawakas ang term niya. Sa twenty twenty-five pang matatapos ang term niya. Tapos nagkataon na hinawakan niya ang isang ano, prominenteng kaso na ang pinag-uusapan ay isang mataas na tao na si Quiboloy. Dapat dito niya pinakita ang pagiging just niya, yung wala siyang kinikilingan, gusto niya lang malaman ang katotohanan. Kahit kaibigan niya si Quiboloy, dapat alamin niya Totoo ba tong aligasyon na to dito kay Quiboloy? Eh dati eh, nung kasama ko to parang hindi naman to ganito. Di ba? Ibibigay ko na yung benefit of the doubt na nung umattend halimbawa si Senator Francis Tolentino doon sa birthday ni Quiboloy, hindi pa niya aalam na ganito pagkatao niya. Bibigay ko na nga yung benefit of the doubt, ha? Sabihin na natin hindi pa niya alam ganung pagkatao ni Quiboloy. Pero ngayon senador pa siya at hindi pa naman tapos yung termino niya, di ba? Eh, nasa kanya na yung ano, ah, pag-iisip na, teka, baka nga kaya totoo to ha, ganito pala si Quiboloy, di ba? Dapat hindi niya to pagtanggol. Bagkus ang tama ay i-encourage niya si Quiboloy dahil nasa batas siya eh. Dapat nasa ano siya, kampi siya sa batas. I-encourage niya si Quiboloy na i-honor yung Senado kung saan isa siya sa mga miyembro. Di ba? Na umattend at para naman yung side ni Quiboloy marinig ng taong bayan. Dapat siya yung unang-unang nag-e-encourage kay Quiboloy kasi may access naman pala siya kay Quiboloy eh. Baka nga alam niya yung telephone number ni Quiboloy eh. Dahil kita doon sa ano eh, doon sa thumbnail ko ha, na talagang nung birthday ni Quiboloy, nandoon sila at close sila, mga ang sasaya ng mga mukha nila, nagse-celebrate sila ng birthday ni Quiboloy. So dito pa lang masasabi ko na hindi ano, hindi karapat dapat na maging senador si Senator Francis Tolentino kasi wala siyang bayag para harapin si Quiboloy kahit sabihan man lang ano, di ba pag friends kayo, pumunta ka dun. O dahil sabi ni Quiboloy, mga accusation sa kanya, mga bogus, mga hindi totoo ah. Pwede man sabihin niya, pumunta ka dun para pagtanggol mo sarili mo, para marinig nila, hindi yung side lang nung isang naririnig. Pumunta ka dun para supalpalin mo yung mga nag-aakusa sa'yo. Diba? Dapat ganon. Pero hindi eh. Isa na rin siya sa nagtatanggol kay Quiboloy na pinoproteksyonan niya at parang sinasabihan pa niya, ha, binibigyan pa niya ng hint. Yung mga ano, attorney, eto harapan, kaharap tayo, paano pa yung mga pina... So dito guys, ah, kaharap na tayo, lumalabas pa na parang ah, siya pa yung si Senator Francis Tolentino pa, yung nagbibigay ng ano, tutorial kung ano ang dapat gawin na legal remedies ng mga abogado nitong si Quiboloy. So guys, kaya nga sinasabi ko na dapat sa susunod na eleksyon sa pagkasenador, huwag nyo nang iboboto tong si Senator Francis Tolentino kasi hindi naman pala niya talaga kayang kalabanin yung mga matataas na tao para sa ngalan ng batas, para sa ngalan ng hustisya. Sa kanya pala mas mabigat o mas matibay ang pagkakaibigan kesa sa ngalan ng batas. O dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!